Niya ang sanga nga dili mamunga, ug niya sa kalayo iyang isupa. Ug ang sanga nga mamunga iyang pulungan, aron kini mamunga og daghan. Sa lig-unon ang atong pagtuo sa simbahan nga Katoliko, mga igsuon ko, kamo patuo. Kanang uban nga mga tinuhan nga nagdaot sa atong simbahan ug nagatudlo og pagkat nga pagtulunan. Ako ang punuan sa paras, ug ang Amahan mao ang magbalantay. Niya ang sanga nga dili mamunga, ug unya sa kalayo iyang isupa. Ug ang sanga nga mamunga iyang pulungan.
Kaylo, may hapon.
Kini Mamunga og daghan.
Bro, may hapon, bro. Okay bro, may hapon, maklaro ra nimo, bro.
Okay.
No, salamat kay maklaro ra di ay. Wala pa man si Bro Adonis, ako na tong gi-message.
Mao ba?
Man po nag-online.
Nag-message man ko sa iyan, online man to ganina. Dayon wala man mo.
Oh, nag-online sa gani subay karon wala na online, basig nakatulog to. <laughs> May kay naa ka sa Macau karon, bro. Nagtrabaho na ka diha, bro?
Wala pa lagi na nang nanimpalad pa lang ko ini. O walay palad di mauli umuuli og Pinas.
<laughs> O lagi. Wala kay sigurado nang kuan diha makasulod makatrabaho diha. Ah, sakop ng Macau, China na no?
Oo, China. South part.
China. Okay, na natay duha ka buok viewers. Mayong hapon sa tanan mga kaigsuonan namo diha ni Kristo. Atangin ninyo unyang taod-taod, mga igsuon. Adunay pagahimuon nato dinhi nga friendly discussion tali sa ato ang igsuon nga usa ka pastor sa Seventh Day Adventist nga si Bro Adonis Aurelia Enriquez sa tema nga iyang pamatud-an nga si Ginoong Hesus mao ang nagtukod sa Seventh Day Adventist Church sumala sa Biblia ug mga standard mga referensya. O ang moderator si Bro Jisrael Alcuba Tamala, kining kauban nako karon nga niya sa screen. Unya si Bro Adonis Wala pa naka sulod, wa pa naabot, naulahi si Bro Adonis.
Maayong hapon.
Ato sang hulat-hulaton si Bro Adonis. Wala nga mintras wala pa si Bro Adonis, ato sang hatagan si Bro Jisrael sa pangumusta. Bro, mayong hapon nimo, bro.
Okay, sa makausap pa, mayong hapon kanatong tanan. So, Dios magapanalangin kanato sa matag usa kanato. Bisan og lain-lain man mga tinhuan, pero sa atubangan sa atong Ginoo, usa ra ang ato ang paglantaw ato kaniya. So, panimbaya sa ako ang pamilya nga naa sa Mindanao, nya ang ako ang asawa ug mga anak naa sa Nueva Ecija na nabilin. So, naa ko diri karon sa sakop sa China, sulay og panimpalad og walay palad, mouli ra pod.
<laughs> O lagi, ana man ang kinabuhi, masulay tag panimpalad. Wala pa gyud si Bro Adonis.
Kaysa unsaon man ni nako pag
Okay, salamat. Aduna tay 5 viewers karon nga naglantaw karon. Mayong hapon ay.
Nitawag si pastor.
Bro. Gitsatan nimo, bro, gitawagan nimo?
Nitawag sa ate sa
Sige bro, tubaga lang sa bro. Ana nga pasalamat ta sa mga naminaw nato karon o naglantaw nato karon kay live kita sa YouTube channel nako. Bisan gamay o bisan pag gamay ra ni ato ang channel, pasalamat gihapon ta sa mga tawo nga naghago ning gahin og panahon sa pag bisita sa ato ang live karon. Shout out di ay ni saan ni? Soldier. Sura pud pangbasahon na ni oy. Mayong hapon nimo diha, bro. Og ato sang hulat-hulaton si Bro Adonis. Wa pa siya nakasulod, gitawagan na, nanawag na ni Bro Jisrael. Nindot ang topic nga ato ang paghisgutan karong kahaponon, mga igsoon. Maghisgot ta og matuod nga iglesia. Unya ang uban ra ba Murag dili maayo ang ilahang lantaw kung magdebate ta kay dili kuno maayo ang debate. Adunay debate nga dili maayo, katong debate nga walay kapuslanan, katong naa bitaw ta sa tubaan, naa ta sa imnanan na mo dili maayo nga debate, pero debate ta nga mangita tas kamatuoran, okay ra na siya. Di ba, bro Israel?
Sa ako agod nga kuan og magisgot ko ta og debate, do na siya'y duha bitaw, duha ka kapaingnan. Pwede og dili maayo, pwede sa siya nga maayo. So sa side sa dili maayo ang debate man god, kinahanglan ikaw nga magpamatuod, imo gyung barugan ang imong tema. So ang mahitabo, medyo imong dauton ang kontra. Unya ang kontra pod mopamatuod pod siya, mopabarog pod siya sa iyang tema, ihapon nga medyo dauton ang iyang kontra. So murag inana ang kuan sa dili maayo nga kini ni ang side. Pero sa maayo nga side, kung naa lang ta sa kanang maayo nga panaglantugi, maayo man po siya og kanang mahimong resulta, labi na sa mga mutan-aw, sa mga viewers. Sila man ang motimbang-timbang, sila man ang modesisyon kung kinsa ang ilahang paboran. So yun ana nga kuan.
Okay, wala may moingon nga ako daog ko, ikaw pildi.
Oh. Wala man gyud kay ang
man. Dunay ming comment dire, bro.
Soul Digger. Oh, what religion?
Si Bro Adonis, Seventh Day Adventist. Ya, ako side sa Roman Catholic Church. Ya, si Bro Jisrael, Seventh Day Adventist, kauban sila ni
Oh, ako
Wala pa, bro, wala pa, bro. Ni Bro Adonis. Natawag mo ka.
Oh, ingon siya nga dili man daw siya kasulod. Naa na daw dito nakita na gipindot niya, naa daw request pero dili daw siya kasulod. So akong gi-share og balik to imong gi-share sa kuha, ingko nga pindutan na na, pastor. Tapos nalay kuan diha nga join, no, request join, i-accept ra sa host. Wala ko ka kuan og na kuan niya. Ganina gachat mi ni Brother Cirilo Castro.
Ako siyang gi-invite pod nga mo join po siya diri kay para dili ta makaingon nga dunay pagdapig, para mahimo unta nga o duha ka moderator mo na moderator sa pikas, na moderator sa pikas para patas duha-duha ba, dili ingon nga kuan ka inani gud, duha may Adventist nya ikaw ra kuan. So mamahimo man, pwede man nato ko ingon nga ay bias kay kauban naman na sila daan. So mas maayo nga duha-duha kay og maglabanay ming duha ni pastor, lugi man ka kay ikaw ra man isa. So ug na kay ug na tanay nakauban, so mapatas. Adara gitawag na po siya balik.
Ah, sige bro, pabagasa bro.
Lang.
Kay sige bro, pabagasa kay nag-message siya nako, di na ako makuan kay nag-live naman ko ug ako ang siyang tubagon, replyan mapalong na pud ko. Kuha i og volume imong monitor. Sige. Kuhaan daw og volume. Kana bro, okay ra na bro. Ah, okay na daw. Salamat. Shout out sa 4 viewers nga naglantaw karon, mayong hapon kaninyong tanan. Shout out di ay ni bro Tribong Subanin TV. Mayong hapon nimo diha bro.
Bro, kining ni ang ingon si pastor, dili daw siya ka makasulod kay muingon daw nga unable to join kay kuan daw kanang sobra na daw ang naka-join. So ako siyang
Duha ra di, duha ra di ang makasulod ani di ay.
Oh, ako siyang giingnan nga mosulay mo out ko si pastor mo join. Og ako dili makasulod.
Sige daw, bro. Sige daw bro, sulay sa daw bro. Kuan day live sa YouTube. Ah, nara. Ay, bro. Maayong hapon.
Kulang isa, may hapon.
Duha ra di pwede makasulod ani di ay bro.
Ni out si kuan, ako ni sulod. Sa pa kulang isa ang imong kuan.
Ah, duha. Saon pagdaghan ani di ay? Ngano man ni?
Kay dili ko ka-join kay sa pa muad pa ka og isa.
Dili ni StreamYard, bro, sa kuan ra ni, bro, sa YouTube ra ni, bro. Karon pa man gud ni naka kuan na ni na live nga go together. Kasagaran mag live man ko, ako ra man gud usa. Na og dili kasulod si Bro Adoni, si Bro J.
O gani. <laughs>
Sa man niya. Wala bahalag walay moderator, bro. I-present lang na.
Di sa kuan na lang ta sa doon ta sa kuan. Ang sana Messenger or Facebook. Na imuha na lang ikuan sa YouTube.
Pwede, sige. Sige, Sige, bro.
Dito na lang.
Mga sige bro, ikaw na lay live sa
Ha? Ako yung live?
Wa ko kabalo ani lagi, bro. Salamat sa imong kanang komentaryo, bro. Wa ko kabalo ani, bro. Bro, duha ra man day masulod aning live aning YouTube di ay.
Oh, sayang.
Sa StreamYard sa una.
Taas
Sa kuan, bro. Sa settings daw wa di po ko kabalo ani man ko, di po ko ka mao aning aning live man gud.
Kaya po taan eh, karon lang.
To screen
Brother Jess ka, baka si Brother Jess baka na siya.
Balhin na lang ta og kuan, bro. Dito na lang ta sa
Sige.
Pa istoryahon, bro, sa ato ang mga naglant.
Kaya ang ano.
Lagi nasit din ni nako sa ang sa duha ra ang kuan screen. Mga ilang mig dispensa ani di ay mga sa ang diskusyon ni Bro Adonis.
Sorry kaayo.
Mangayo mi og dispensa nga dili ni namo madayon dinhi kay og ipadayon namo dinhi. Soldier. Pwede sa YouTube mag multiple. Sa sunod na lang, bro, kay wa ko kabalo ani. Karon pa man ko kasulay ani nga naay kanang go live together ba. Duha ra dito ako ang na.
Okay.
Kay sa imuhang page daghan man ka og followers, ako wala, gamay ra ako sa ako ang page. Wa ya mo. Try to check sa live option diyan. Okay bro, salamat. Sulayan ako ni sa sunod, bro. Mag-practice ako ani kay di man ko kamao ani. Muna nga mangayo mi og dispensa nga i-end na lang. Bro.
Try daw karon baka kuan. Ah, dili lang ron.
Bro ha.
Okay. Oh, gawas ako.
Kay sulayan ako og makamao ako.
Okay.
Google.